twenty-five kilos nga cocaine nga mobalor og one hundred thirty-two milyones pesos nakuha sa pukot sa mananagat sa kadagatan sa Eastern Samar. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok.
Tayong makukuha dyan.
Saysay sa sesenta y dos anyos nga mananagat nga nabantayan niyang may nag-utaw-utaw nga butang niadtong Biyernes sa hapon samtang nanagat sa kadagatan habig sa Barangay Tangbo, lungsod sa Arteche sa Eastern Samar. Nakuha sa mananagat ang duha ka dagkong itom nga plastic bag kinsa mitugyan niini dayon ngadto sa Barangay Hall ug ngadto sa mayor. Human masayod ang mayor, siya na ang nagpaybaw sa P R O eight ug sa P D E A. Niadtong Sabado, gipaubos sa laboratory test ang twenty ka mga plastic sealed bricks nga sulod sa duha ka dagkong itom nga plastic bag ug nasuta nga mga cocaine gyud kini. Mapasalamaton si Arteche Mayor Roland Bowie Evardone sa mananagat nga wa magduha-duha sa pag-turnover niini.
Kung mayroon pa mang uh, the same uh, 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 na mga contraband na nakita nyo sa dagat na hindi nyo alam kung ano, please uh, don't hesitate to approach me.
Samtang mimando si Eastern Samar Governor Ben Evardone nga palapdan pa ang investigasyon aron masayran kung asa gikan ang kinilong cocaine.
Kami po ay hindi namin ito tolerate yan. At kami po ay naka-alerto at, at uh, hindi kami papayag na gawin kaming tambakan ng uh, illegal drugs. Uh, in-alert ko na nga yung mga, mga L G Us sa mga shoreline at saka yung Philippine Coast Guard magbantay.
Tungod sa nahitabo, gimando ni Governor Evardone nga pahugtan pa ang seguridad sa kadagatan ug kabaybayunan sa Eastern Samar aron kalikayan ang pagpayot sa legal nga drogas agi sa kadagatan. Isip pasalamat sa mananagat, gihatagan siya og trenta mil pesos sa P R O eight isip cash reward ug laing singkwenta mil pesos nga gihatag gikan sa Arteche L G U.
Initiative lang ito ng ating regional director kasi gusto niya na to encourage others who are Yes. in possession or nagdalawang isip pa na kahit pa paano, meron ka namang matatanggap na hindi ka nakakabahan, malinis na.
Uban ni Clans Gabote ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.